Hey, mga karonda, nabot na po kami ng gabi dito mga karonda. Mag alas 7 na po ng gabi. Dito pa rin po kami sa pila namin, nakapila. Medyo po talagang tumal ang biyahe kanina, buong maghapon, matumal talaga. Apo mga karonda, oh, halos karamihan sa mga pasahero talaga nagtitipid na rin talaga. Eh, umuulan po ngayon ha, partida po yan, umuulan pa, pero yung mga pasahero talagang may kanya-kanya mga dalang payong. Ang dami na dumaan dito kanina, wala rin sumakay. Sa mga pagpalang umaga mga karonda, dito naman pong yung Ronda Toda. Mga karonda, bumabiyahe po ako ngayon ng tricycle mga karonda. Day off ko po ngayon, kaya po babiyahe po muna ako, sayang din po yung kikitain eh. Mga karonda, talaga pong maulan po talaga ngayon. Halos magdadalawang linggo na nag-uulan. Kaya po napakahirap po mamasada pag ganitong umuulan mga karonda, especially po sa mga estudyante. Kaya ewan ko lang po kung magde-declare na po walang pasok ngayon. Kaya po ito po yung sitwasyon namin ngayon mga karonda. Po mga karonda, oh. Alas 6 pa lang po ng umaga mga karonda, kaya po inagahan ko ng biyahe. Kaya nga lang po, marami na rin mga nagde-declare na walang pasok. Po yung sitwasyon mga karonda, oh. Dito po ako ngayon sa Zabarte Subdivision. Yan po, mga Okay po mga karonda, almost 4 months po akong di nagbiyahe ng tricycle. Nagulat na lang po ako ngayon dito mga karonda kasi po nakapila ako dito sa extension. Nagulat na lang po ako, tapos na rin po pala itong bahay na pinagagawa dito. Ito po mga karonda, oh, po. Ang ganda na pagkagawa yung bahay na yan. Tabi-tabi lang ng pila namin dito sa extension. Kaya po, ayan oh. Gulat ako, tapos na agad, ang bilis. 4 na buwan pa lang ako di bumiyahe, ayan. Finish na itong bahay na to. Ganda ng pagkagawa, oh. Wala, hanggang tingin na lang kami mga karonda. Pangarap na lang na magkaroon ng ganitong kalaking bahay. Okay po. Kaya po mga karonda, after 30 minutes, ngayon lang po ako nakabungad. Ngayon lang ako nakapunta dito sa unahan. Okay po mga karonda, nabalaho po ako dito mga karonda. Di po kami makadaan dito sa Zabarte kasi po ito yung truck, nakaharang dito. Lumubog po yung gulong sa ano, hindi makaahon. Ayan po, tutulak nung ano, tutulak ng bulldozer. Ito po mga karonda. Ayan mga karonda, hindi alam na kung paano gagawin. Sinubukan iangat yung likod pero hindi kaya. Talagang lubog yung gulong eh. Nag-uulan po kasi mga karonda, kaya pumutik. Ayan, nalubog yung gulong.
Ayan na lang, talagang hukayin na lang yung ano doon, nakaumbok na lupa. Pagtungtong po na hapon talagang ganito talaga, nagsasama-sama na naman kami sa pila namin. Kasi po yung iba tapos na mag-service. Karamihan po kasi sa mga kasamahan ko, talagang si-service po yan ng mga bata. Eh pagdating po ng hapon, talagang lahat nakatutok na sa biyahe. Ito po yung magiging resulta mga karonda, ayan po. Ang masaklap po dito mga karonda, tinanggal na rin po yung coding namin dito. Kaya po ayan, box office oh. Ayan po mga karonda oh. Ayun, si Pareng Tiboy oh. Hey, mga karonda, nabot na po kami ng gabi dito mga karonda. Mag-alas 7 na po ng gabi. Dito pa rin po kami sa pila namin, nakapila. Sadya po talaga ang tumal ng biyahe kanina, buong maghapon, matumal talaga. Mahirap talaga pag walang pasok ang eskwela, talagang nangangapa kami mga driver. Kaya mas lamang, oo. Apo mga karonda, oh, halos karamihan sa mga pasahero talaga nagtitipid na rin talaga. Eh, umuulan po ngayon ha, partida po yan, umuulan pa, pero yung mga pasahero talagang may kanya-kanya mga dalang payong. Talagang, ang dami na dumaan dito kanina, wala rin sumakay. Kaya po talagang ano, hindi pa rin po talaga bumabalik yung dating biyahe. Talagang mahirapan talaga. Kasi karamihan sa mga pasahero nagtitipid talaga eh. May kanya-kanya rin mga service, tsaka iba naglalakad na lang. Oo. Dati po, nung di pa pandemic, talagang pag ganitong oras at lalo na umuulan, talagang hatawan ng biyahe, pila-pila ng pasahero dito. Eh po, talagang laki ng pinagbago. Po talagang buhay namin mga tricycle driver, talagang hindi kami susuko. Hanggang tumiikot yung gulong ng mga tricycle namin, talagang laban lang sa buhay.